Ating panoorin ang mga natatanging aktibidad ng masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ruben Lacuesta sa loob ng isang linggo, ating tunghayan sa PDs in Action. Nitong ika-14 ng Oktubre taong kasalukuyan, pinangunahan ni Police Colonel Christopher M. Abecia, ang Deputy Regional Director for Administration ng PRO 4A, ang isinagawang Assumption of Office Ceremony sa pagitan ng outgoing Provincial Director, Police Colonel Ledon D. Monte, at incoming Provincial Director, Police Colonel Ruben B. Lacuesta, kung saan naging panauhing pandangal ang Provincial Governor ng Quezon na si Honorable Angelina Doctora Helen de Luna Tan na ginanap sa Covered Court, Quezon Police Provincial Office. Ang seremonya ay tinampok sa symbolic turnover of office symbol, property and equipment inventory at confer of medals of recognition and command plaque to Police Colonel Monte, isang parangal na ibinigay para sa kanyang napakahalagang kontribusyon at serbisyo sa mga transformational na proyekto at programa ng Quezon Police Provincial Office sa panahon ng kanyang pangangasiwa. Nitong ika-15 ng Oktubre taong kasalukuyan, tinipon ng bagong Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ruben Lacuesta ang lahat ng provincial staffs, chiefs of police, at force commanders ng 1st at 2nd Provincial Mobile Force Company para sa isang command conference na ginanap sa Quezon Police Provincial Office Conference Room sa Camp Guillermo Nakar, Lucena City. Inilahad ni Police Colonel Lacuesta ang pangkahalatang sitwasyon ng krimen ng Quezon Province at inilatag ang kanyang gabay para sa higit na pagpapabuti ng sitwasyon ng pangkapayapaan at kaayusan sa lalawigan. Samantala, nitong ika-17 ng Oktubre taong kasalukuyan, bumisita si Police Colonel Avelino Garrido, Regional Training Director ng RTC 4A, at Police Lieutenant Colonel Mary Jennifer N. Cabo, Provincial Chief ng Quezon Provincial Forensic Unit kay PD Lacuesta. Pinag-usapan nila ang tahasang pagsisikap ng mga kapulisan sa pagsasagawa ng kanilang tungkulin at pagtutulungan sa joint crime investigations. Nitong ika-19 ng Oktubre taong kasalukuyan, sa pagpapatupad ng malawakang police visibility at security assistance sa buong lalawigan, ang Quezon Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Ruben Lacuesta ay nagsagawa ng field visit at inspection sa mga police stations, convergence of highways at mga pampublikong lugar ng 2nd District City o municipality tulad ng Tiaong, Candelaria, Sariaya, Tayabas, Lucban, Sampaloc at Mauban.
Personal na tiniyak ni Police Colonel Lacuesta na ang Quezon Police ay nag-maximize ng beat at visibility patrol, katuwang ang komunidad upang maiwasan ang krimen at mas lalo pang mapahusay ang sitwasyon ng kapayapaan at kaayusan ng lalawigan. At iyan ang ilan sa mga natatanging aktibidad ng napakasipag at masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ruben Lacuesta. Dahil dito sa Quezon Police Provincial Office, ang gusto ng pulis, ligtas ka!